Hello guys, magandang araw sa lahat. At pagkatapos ng 8 days ay nahinog na ang aming mga manggang senyorita. At ngayong araw na ito ay benta na namin. May iba na nagpa-reserve na dito. Tatlong klase pala ng senyorita na mangga ang tanim namin. Merong dalawa dito sa aming likod at isa doon sa palayan na nakikita ninyo sa video. Pinahinog lang namin ito sa natural na pamamaraan. Kitang-kita guys na maganda ang pagkahinog nito. So ito na guys, ipapakita ko na sa inyo ang loob nitong aming manggang senyorita. Napakatamis talaga niya guys. Iba talaga yung mga mangga na nandun sa palayan. Ngayon naman ay umpisahan na namin ang pagtitimbang. Meron palang bumili din ng hinog na langka namin, kaya sinabay na din niya sa mga mangga.
Kanina pala ay namitas din kami ng mga manggang senyorita dito sa likod ng aming bahay. Papahinugin ulit namin ang mga ito.